Ryan Recto, sapat na nga bang kaalaman para pumasok sa politika? Katanungan sa isang netizen yan. Alamin sa Siyasat Presents Track Record.
Isang follower mula sa Batangas ang nag-message sa aming F B page. Tinanong niya, bagamat kabilang sa isang political family, hasa na ba si Ryan Recto para magsilbi sa bayan?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record.
Ayon sa aming pagsisiyasat, bilang miyembro ng isang political family ay inaasahan ng anak ni Vilma Santos at Ralph Recto na si Ryan Christian Recto na pumasok din sa mundo ng politika at mamuno rin sa Batangas. At ayon mismo kay former sixth District Representative Vilma Santos Recto, lumaki si Ryan na expose at nakikita ang kanilang ginagawang pagsilbi sa mga taong bayan. Ngunit, sapat na nga ba ang exposure na ito para masabing handa na ang kandidato para simulan niya ang kanyang political career at magampanan ang responsibilidad bilang isa sa mga mamumuno sa Batangas? Bukod pa riyan, tumanggap din ng batikos ang pamilya Recto dahil sa tila namumuong political dynasty sa mga ito. Para sa Siyasat Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat Presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.